Yan na, video na yan. Totoo na to. Bye. <laughs> Ayan na si Rosel. Oh. Ayan, kumu-close up, kumu-close up. Ay, ito, ay, busy siya. Ah, ah, ah. Ah. Listen. Oo, ah, ayan, ayan, oo, ah. Oo, oo, oo. Ay, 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 pumapause na naman siya. Oo, oo. Kaya, ito na, ito na, ito na. Ang future, ang future.
Sabi mo demure.
Pa-demure. Ayaw pa. Ah, wala na, ayaw ko na. Ah. Ayan na. Ito pa, ito pa.
Ah!
Close up.
Ayaw.
Ayan na, ayan na. Oh. <laughs> Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Sige, tutok mo lang natin palagi kay Ira. Iba naman, iba naman.
Post yan.
Iba naman, iba naman. <laughs> Ano pa, ano pa?
Parang sideshow.
Sige, ikaw naman.
Ayoko nga.
O di wag. Walang pagkain. Iyak na yan. Na. Ngiti na, ngiti na, ngiti na.
Ngiti na.
Uy.
Tagal, hindi na ako manonood ng sine. Uy, alauna na.
Kunyari, nag- Panoorin nga natin ang pinapanood niya.
Nilabas ka kay R B. Oo nga, gago.
R B, patawarin mo ko.
Sorry na, ha? Sorry na, ha? I made it through the rain.
But you see, I learned.
I learned. I got I get thinking.
Listen to the sound.
Favorite.
Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Ako din, ako din, ako din. Bye-bye. <laughs> Alam mo, eh, pa yan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan yung pinapokus ko. Sino kayang ka-texting na natin? Kizu.
Kilala mo ba? Nakita mo ba?
<laughs> Bye-bye.
Tagal natin.